What's up guys? Good morning. Welcome back sa AndreaJej T V. Currently, nandito tayo sa ating motor. <laughs> Kasi talagang masakit pa rin guys yung uh, sprain last time. Mas ka like worse kasi hindi ko na matapak. Hal, di ba? So, nilalagyan ko na lang siya ng ano, um, ano ba yun? Lidocaine na topical, two percent, two point five?
Two point five.
two point five. And then nilalagyan ko ng ice. Tip lang, kapag ka na-sprain kayo or na-hurt nyo yung ankle nyo, um, ang immediate intervention na pwede nyong gawin or uh, gawin nyo uh, pag nasa bahay kayo is um, yung acronym na RICE. R I C E. So, first is yung R is i-rest yung ankle nyo, and then, or yung sprain, your injury, and then lagyan nyo ng ice.
Rest.
I stands for ice, and then C stands for compression. So, it's either ibalot nyo ng ace wrap or kung bumili kayo, like nung ginawa ko, bumili ako ng uh, ankle support or compression device. Um, and then, last is yung E, is sabi nga ni Jo Koy,
Elevate the feet. Elevate, elevate the feet. Elevate. What the fuck is elevate? I, just leap. Leap the fucking feet. Are you stupid?
elevate your feet. <laughs> Elevate your feet. Ayan. So, i-elevate nyo yung feet nyo. So, nakarest kayo with ice and then may compression, then naka-elevate yung feet. And then, kung di talaga kayo makalakad, tulad ko, hindi ako makaput ng weight sa left, ano ko, ankle ko. Ayan, meron ka akong hiniram kila Chay. Ito yung parang um, device ko na ginagamit para maka, ano, punta ako kahit saan. Or, kung magpapacheck up kayo sa hospital, gagamit kayo ng uh, crutch. Currently, nagluluto si Andrea ng breakfast. Ano luluto yung mahal?
Magluluto ako ng spaghetti sauce.
Wow, spaghetti sauce.
<laughs>
And then, ginawa niya ako ng breakfast, guys. Pasyente ako today eh. <laughs> Ayan, salamat sa aking butihing asawa.
Yeah.
Ayan, na inaalagaan ako. Ayan, throughout. Di kasi ako makalakad. <laughs> Ayan, so, ayan. Shout out, Hal. I love you. Let's go.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Ayan. Currently, guys, nag-call in na pala ako sa work, no? Ayun. So, pag-usapan <laughs> natin ang call in. So, ang difference ng call in between sa Pilipinas and dito sa U S. So, dito sa U S, guys, meron kami tinatawag na P T O. Hindi ko alam kung anong standard, pero we just call it P T O. So, pag may P T O ka, ano?
Personal time off. Personal time.
Yeah, oh, yun pala. Personal time off. So, yung personal time off, um, ano yun? Points yun, guys. So, inaano mo yun? Um, na-acquire mo yun every, ano yun, Hal?
Um,
Every time na pumapasok ka sa company,
every time na pumapasok ka. So, ano din yan, by seniority din yon. Nung nag five years ako sa Loyola, before ang ini-increase ko lang per paycheck is like around three or four points. Or, uh, ay hours pala yun guys, hindi points. So, ngayon, nag-increase na ako ng uh, kada sahod uh, per paycheck ng mga around uh, five to six hours. So, kunwari, um, um, na-gain mo na yung uh, P T O mo na like forty hours, uh, eighty hours. I think may, may ceiling lang ang, ang P T O. Um, I think it's only until like two hundred sixty hours ba or two forty, Hal?
hindi ko alam na.
Ayan. So, yeah, depende sa company.
Depende sa company.
Pero sa amin ata parang two forty hours. So, kapag ang P T O mo, masipag ka, hindi ka nagko-call in, hindi ka ma-absent, hindi ka nagkakasakit, or hindi ka nagbabakasyon, and then you still have your two hundred forty hours, ang tendency nun is, pag nahit mo na yung limit na yon, is i-gagawin nilang cash yon. So, uh, magiging uh, times sa rate mo, two hundred forty hours times ng rate mo. So, yun yung makuha mo kapag hindi mo nagagamit yung P T O mo. So, ayun. Pero for example naman is nag-call in ka. Ang difference sa Pilipinas is, I think sa Pilipinas may ano, 'di ba? Sick leave, Hal? Paid sick leave. So, may days lang doon na paid sick leave. So, automatic pag na-hire ka, may sick leave ka na, 'di ba? Pag na-regular ka or something. So, parang may whole year ka ata na parang twelve lang yung ten or twelve, depende pa rin sa company nyo, na uh, sick leave. Pero dito, yun nga, pagka nag-ano ka, nag-call in ka, ibabawas dun sa hours ng P T O mo. So, kunwari, uh, nag-call in ka, may nagkasakit ka, uh, pero tas wala ka ng P T O. So, okay pa din na umabsent ka, pero wala nang bayad yon. Kunwari, um, two days ka nag-call in, sixteen hours, tas yung P T O mo is only eight hours. So, yun. Uh, ang babayaran lang sa'yo is yung eight hours. Ganun dito, yun yung difference. Sa Pilipinas is, ang tawag nila is sick leave. Um, depende sa company, ten or twelve sick leave. Pero dito sa U S is, um, kailangan mo siyang pagtrabahuan, <laughs> di ba? Hindi yung automatic na ibibigay ka agad sa'yo. So, mag-start ka ng zero hours until sa makuha mo yung like, uh, mag-increase ka ng from forty to two hundred forty hours. Since nag-umabsent na nga ako, <laughs> pag-usapan din natin yung um, Policy, no? Or regulation ng mga company. I, I think depende, no? Pero I think ito yata yung normal na ginagawa dito.
Yeah, kasi unscheduled. Yeah, unscheduled absence yung nangyari sa kanya. So, yun. Meron mga companies na may mga in place sila for attendance.
Yeah.
Parang may ginagawa. Point system yung sa amin, sa kanila yata point system din.
Point system din. Yeah. So, sa amin, ewan ko lang sa iba guys, pero sa amin, meron kaming point system. So, yung point system na yon is hanggang twenty points. Pag twenty points, terminated ka na. So, kapag na-late ka for the whole year, uh, kunwari one year, di ba? Tapos, um, na-late ka ng pasok or nalilate ka parate. So, yung every late na yon, uh, one point yon. So, kung na-late ka, for example, for sa isang taon, meron kang eight na late, meron kang eight points. So, twelve points na lang matatanggal ka na. So, yun.
Mhm.
Pag late, one point. Pag absent, two points. Ngayon, ganito naman sa absent. Kapag uh, umabsent ka ng consecutive days, like yung sa akin ngayon, umabsent ako, um, two points yon. Pero kung absent ulit ako bukas, and then sa susunod na araw, and then sa susunod na araw, two points pa din yon. Consecutive absent means parang uh, may problem or, you know, hindi siya parang ano yung sinasadya na absent, parang ganon. So, kung uh, um, kung papasok ako ngayon, ay hindi. Kung umabsent ako ngayon, tapos papasok ako bukas, and then nag-decide akong umabsent the next day, ayun, another two points yon. So, pag consecutive absent ka guys, uh, consecutive three days or consecutive four days, ang magiging points mo is two points lang.
Ah.
And then, also, pagka nag-absent ka, sa company namin to guys, ah, based sa experience ko, pag umabsent ka ng uh, holidays, I think that's four points, three or four points. So, twenty points is kinda like, um, <laughs> parang short <laughs> or konti lang. Ewan ko lang kila Andrea, ilan yung total points sa inyo, Hal?
Sa amin, ano, ang attendance policy namin, yung point system namin, before twelve months, ngayon, every six months siya nag, nag, um, ano tawag doon? Parang nag, hindi, nag, um, nagsa-cycle siya every six months.
Nag, uh, accrue? Hindi. So, mabubura.
So, sa amin, ano, six, six U T Os na lang, tawag namin U T O, un- unscheduled time off.
Yeah.
So, pero pag nag-absent ka, one point yun automatic. Pero kunyari late ka, ilang minutes lang, parang meron silang point two five, point five, yung ganon sa amin.
Oh. Sa amin, automatic point one.
Kasi nga, six lang sa amin eh.
Ay, ano yung one point eh.
So, pag nakatatlong U T O ka within um, six months, ano na yon um, verbal warning na yon.
<laughs> Grabe. Yeah.
Tapos pag umabot ka ng, I think, four or five, May written warning ka na, and then six, terminated ka na. Yeah.
'Di ba? <laughs> Mas ano sa kanila. Pero yung, uh, like for example, yung late, sa amin automatic kasi one point yun eh. So sa kanila may point something.
Yeah.
So ayun, sa amin din naman pagka nagka-point ka ng eight, verbal warning, then twelve, uh, written warning, sixteen, uh, written uh, final warning, and then twenty termination. So ganon ang policy ng attendance. I think majority naman ng company ganito, 'di ba, Hal?
Oh.
So, pero ito, syempre, binibase lang namin to sa work area namin ni Andrea or sa, uh, sa employer namin or sa company na pinagtatrabahuan namin.
Yeah. Yeah, mer- medyo mahigpit actually yung um, importante sa kanila yung attendance, especially syempre business, sa amin business siya. So, importante na may tao sila.
Mm.
Um, kaya may in place talaga sila na uh, attendance policy.
Mm.
Yun.
Ayun. So, ah, dito naman, yung higpit na klase na ano naman eh, yung wala kang guilt. Kasi sa Pilipinas, di ba, pagka umabsent ka, minsan nakokonsensya ka pa. Tapos kailangan mo ng medical, kailangan mo ng medical certificate.
Oo.
Dito, hindi mo na kailangan actually ng medical certificate.
Yeah.
May employee health kung pwede kang pumunta doon. Pero kung sinabi mo, I'm not feeling well, talagang ano eh, um, wala silang ano doon. Um, yun nga, kasi nga may point system, and then meron ding ano, ano ba tawag nito? Kung may P T O ka, ayan, parang gano'n.
Oo.
Pero usually, kapag ka masasamang, sa-, talagang matitinding sakit na yung ano mo, yun kailangan talaga ng employee health. Before ka mag, uh, work, kailangan fit to work ka.
Yeah. Pwede ka mag-file ng ano, short-term disability.
Yeah.
Pwede, mas, ah, kumbaga, protected yung, yung work mo, tapos hindi ka nga lang makakapasok, tapos bibigyan ka nila ng, I think, portion ng um, sahod mo pag sh- may short-term disability. Depende sa company. Marami silang process. So, yun. If mag-a-apply din kayo, i-consider nyo din yung mga ganong um, policies, yung kung meron ba silang ina-offer na short-term disability, yung mga ganon.
Yeah.
So, kasi isa sa mag- magandang benefits kasi kagaya niyan, may mga accidents na hindi mo na talaga ah, inaasahan and malaking bagay na may mga ganong in place na um, magsusupport sa'yo pag hindi ka nakakapasok sa work.
Na-discuss lang natin or na-tackle lang natin guys, no? Since, um, yun nga, yun yung ginawa ko ngayon dahil, uh, currently, uh, injured nga tayo and nag-call in tayo. And possible, depende, observe ko pa yung paa ko. Kung di ko pa rin kaya pumasok bukas, baka mag-call in pa rin ako. So, that's only two points ng aking twenty points. So, medyo nakakailan na ba ako? Actually, guys, naka-written warning na ako, guys. <laughs> Kinausap na ako last time, nine points. Pero ano magagawa ko? Uh, ganun talaga. Um, Disgrasya.
Written ka na ba o verbal pala?
Oo. Pero yun nga, tulad nga sinabi ko, hindi naman sila nagagalit or whatsoever.
Hmm.
Yun nga, kasi may pointing system naman. Yun, yun nga lang.
Saka na-fall off yun.
Yeah.
Kumbaga, um, calendar year or sa amin six months.
Yeah.
So, after six months, mawawala na yung mga U T O mo kung hindi ka na nagkaroon ng unscheduled absence.
Mm. Yeah. Sa amin naman is one year. So, I think yung unang-unang gamit ko ng points noon is December. So, I think next month, I think marireplenish yung at least five points ko doon. So, babalik ako, I think from nine points, babalik ako sa four points. Pero ginamit ko nga na naman ngayon. Kaya, ayun, um, baka bumalik ng seven. So, parang ganun lang, guys. So, every year, nagre-replenish ulit yung points mo.
Yeah.
And then, ayun. Uh, da- dapat tandaan mo lang kung kailan ka mga gumamit ng time off mo. Ayun guys, na-share lang namin. And currently, nagbe-breakfast na kami. Ayan. And nanonood tayo ng vlog natin. So, guys, please support guys our YouTube channel. Ayan si Andrea. May laban siya sa Crystal Lake. Bumili na pala siya ng tako, guys. Pakita mo. Nagustuhan niyang brand is Rhino.
Kita na lang nila. <laughs> Rhino.
So, patingin nga. So, carbon fiber siya.
Yeah.
Ayan. Sobrang, guys, um, kung tinatanong niyo bakit sobrang akong excited na may bibilin si Andrea. Kasi guys, si Andrea, ano yan, uh, hindi materialistic na tao talaga to. So, tulad nga nasabi ko na ata sa mga vlog, <laughs> mahirap regaluhan to guys. Hindi to mahilig sa mga gamit. Hilig na ito mga memories and stuff. So, pag may ni-request siya sa akin na gusto niyang bilhin, para sa akin, automatic na yun. Bilhin mo na kung anong gusto mo. Kasi ibig sabihin nun is gustong-gusto niya yung gamit na binibili niya or bibilhin niya.
Yan yung itsura niya.
Ayan. Ayan siya guys. Oh.
Yan yung itsura niya.
Ayan. So, ayan. May five percent off pa.
Puti, di ba?
Ayan. So, regalo ko na sa iyo yan ha. So, sa Christmas mo pa bubuksan. <laughs> Ayan guys.
Sana magamit ko sa ano, sa, sa ano ko, league ko.
Sa liga. Abangan nyo yun guys, ha, yung vlog na yun sa Crystal Lake, Bikini Bottom, uh, all girls na or, or oh, ladies tournament siya.
All la- uh, ladies tournament. Oo.
Nine ball.
The eight balls.
eight ball ladies tournament. So, sana manalo siya guys. Uh, hindi ko alam yung presyo. I think one thousand ata. Tama ba?
Yeah.
Ayun, one thousand.
Medyo ma- I think so. Excuse me.
Siyempre, magbubook kami ng hotel para sa birthday ni Klein. Four years old na siya. Big boy na si Klein ni Doink namin.
Yeah. Big boy ng baby.
So, yung mga bata guys, nasa school niya.
Simple celebration lang.
Yung mga bata nasa school ngayon.
Diba?
And kami lang ni Andrea sa bahay. And yan, nagro-roll-roll lang tayo guys. Oh, let's go. Ayan. So, Kakain na tayo ng breakfast, guys. So, ayan. Ayan, nanood lang tayo ng vlog dito sa bahay. So, ayan guys, siguro dito ko na tatapusin yung vlog. Again, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa um, YouTube channel namin. Um, yeah, tagal ko na sinasabi, ilang vlog na ata yung shoutout video.
Thank you. Ano?
<laughs> So, ayan, gagawa kami guys, don't worry, ng shoutout video. Marami na kaming subscribers na nagpapa-shoutout. And marami kaming subscribers na bago ngayon, um, na nagko-comment na parate. So, yeah, um, ayan, may tawag na si Andrea.
Ikaw lang.
<laughs> Bye. Ayan, so, yan, gagawa natin ng reaction video or gagawa natin ng shoutout video. And, yan, um, please guys, um, kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka na guys. Um, ang goal namin um, uh, is maka two thousand subscribers this year. Hopefully, pero talaga, ang pinaka-goal lang talaga namin is maka one thousand subscribers after ng twenty twenty-four. Pero sobrang thankful kami sa inyong lahat guys dahil more than pa sa one thousand yung binigay nyo sa amin. And syempre, thank you rin kay Lord dahil yun, um, patuloy na kaming, uh, patuloy kaming namomotivate ni Andrea and patuloy yung blessings na dumadating sa amin. And syempre sa inyo na sumusuporta sa amin, maraming maraming salamat. Kundi din dahil sa inyo, wala. Dito ko natatapusin yung vlog. Again, um, patuloy pa rin kaming gagawa ng mga nursing vlog or nursing, um, you know, um, sit-down vlog or updates. And syempre, mga Buhay America vlogs yan, tulad ng mga ganitong vlog. And yun, abangan nyo, uh, may travel vlog kaming gagawin. I think uh, November twenty-third or something, mga ganon. End of week na yun. Syempre, gagawa, yun, syempre, gagawa tayo ng mga travel vlog pa rin. So, ayun. Uh, maraming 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 salamat sa inyo guys. Ingat kayo parate and God bless. Peace.